So, good morning mga bro. Bali, ngayon nga pala tuturo natin kung paano magpakain ng magna dapnia. Yan, para isisend rin natin sa mga buyer natin yung instruction kung paano mag-culture ng magna dapnia. So, first step mga bro, no? Kuha kayo ng cup, ayan, 22 ounce to. So, kuha kayo ng tubig galing doon sa aquarium. Yan mga bro. Yung gamitin yung tubig yung galing sa aquarium ha. Kasi yung galing sa aquarium wala nang chlorine yun. Sensitive din kasi yung mga dapnia, lalo na sa mga chlorine. Madali sila mamamatay doon. Tapos ito ang yeast. So yung ganitong yeast, 5 piso lang to sa tindahan. Yan. Sa mga bakery, pwede rin kayo bumili. Yan. Sakto yan sa isang timpla. Tapos, syempre, pag nandyan na, halu-haluin nyo hanggang ma-dissolve. Kailangan mawala yung buo-buo na yeast, no? Bago nyo mapakain yan. Hindi tayo expert mga lods ha, pero ganito kasi yung ginagawa ko, kaya ganito ituturo ko sa inyo. Marami naman paraan, pwedeng green water, pwedeng yung hugas bigas. Pero ito kasi yung pinakamadali sa akin. Ayan mga lods, kung makikita nyo, tunaw na. Mabilis lang naman matunaw yun eh. So, tapos pag magpapakain kayo, halimbawa ito 2.5 gallon, para matansya nyo lang ha. Yan, okay na yan mga lods. Pag nag-cloudy na ganyan, yan, okay na yan, safe na yan. Sila oh. Dito mga lods, hugas bigas yung ginamit natin dito ha. Ayan sila, kung makikita nyo. Yan. So, dito meron din tayo. Yan. Lagyan natin.
Tapos ito yung mga balloon platy natin. Akala nila magpapakain tayo. So, ganun lang mga lods, no? Mga bro, happy fish keeping.